Kamukha si Balmond. Kapag ako nag-MVP, ginamit ko si Balmond. Ibig sabihin, kamukha ko si Balmond. Ay, hindi ko kamukha si Balmond.
Parang guguluhan ako, ha?
Pero pag natanso ako at natalo kami, kamukha ko si Balmond. Para magkakatutunayan na. Magkatutuwanan na.
Linawin mo!
Oy, Leslie, magpang ka mabuti. Kailangan natin manalo dito, ha? Nakasalala yung pagkatao ko dito. Sana ba si Balmond? Hindi ko na nakikita. Sana si Balmond? Oh, hindi ko na alam kung saan si Balmond dito.
Kita-kita ko eh.
Ano ba yun siya? Tank ba yun? Ayun, oh, hindi ko makita kung ano nang kanya. Fighter ba to?
Aba, ewan ko.
Ito ha, gagamitin ko siya ha. Gagamitin ko siya ngayon na magkakaalaman na tayo. Kapag ako MVP dito at naipanalo ko yung laro, hindi ko kamukha si Balmond.
Eh, tinan mo, magkamukha kayo. Mukha kayong patay pareho.
Ganyan na, sabihin natin na para hindi na kayo mag-stop na kayo mag-comment na kamukha ko si Balmond.
Kamukha mo yun.
Ikaw ba nagla-live sa TikTok? Hindi pre, hindi ako nagla-live doon. Kapag may nakita kayo nag-live sa TikTok na <coughs> gameplay, hindi ako yon. Report nyo na lang yung mga supot na yon. Ito ha, tingnan natin ha. Kapag nanalo ito at ako ang MVP, tigil-tigilan nyo na ako kakasabi ng Balmond. Pinapasa nyo sa akin yung mga kamukha nyo eh.
Okay lang. Pagdating ng panahon, magiging magkamukha rin tayo.
Ha? Ganyan na ba kayo kapangit? Para ipasa-pasa nyo sa akin yung mga kamukha nyo!
Kinilasin ko ang uso mo.
O, tingnan natin ha. Tingnan natin. Tingnan natin kung sino kamukha ni Balmond. Mga ulol kayo.
Bunganga mo. Bakit ito eh?
Basta yun ang sabi ha, pag ako nag-MVP dito, hindi ko nakamukha si Balmond ha. Yun ang usapan natin ha. Huwag tigil-tigilan nyo na ako kakasabi na Balmond ha.
Ikaw ang magandang example. Kamukha mo yun.
Ha? Yun ang usapan natin ha. Yun ang usapan natin. Tingnan lang natin.
Baka masyado pa kasi siguro na naman, ha?
Yan, lagyan mo ng kan. Muli na. Yan, yan. Yan, yan pre, yan pre. Ala!
Patay ka ngayon.
Grabe naman yun! Nakuha niya pa? Ang swerte mo naman, supot ka. Grabe naman yun.
Paano ngayon yan, ha?
Gago to mga kasama na to ah. Bububo nyo ah. Pre, wag naman kayo pabobo pre. Kingina pre.
Ikaw may kasalanan dyan eh.
Sa pool. Huwag ka nang tatakas kasi. Naman oh.
Patumpik-tumpik lang yun.
Oy, Leslie, magpang ka mabuti. Kailangan natin manalo dito ha. Nakasalala yung pagkatao ko dito. Ayaw ko matawag na Balmond forever. Kailangan natin manalo dito kahit anong mangyari.
Pag yun ang nangyari, kahit patay, babangon ako, tandaan mo. Papatayin kita!
Ayos, ayos.
Anong ayos?
Dito, dito, dito. Back up dito, back up dito. Nice, Nana. Nice, Nana. Good job, Nana. Yan ang gusto ko sa'yo, Nana. Mabuting tao.
Parang gusto ko manaksak ng tao.
Sige, ganyan. Depensa, depensa. Depensa lang, depensa, depensa. Good job, good job, good job, good job. Alright, very good, very good, very good.
Sandali sa akin, hindi good na, ha?
Ah, nakasarala yung pagkatao Ako dito, ayoko matawag na Balmond forever.
Congratulations in advance.
Kalma po totoy, pre, kalma po totoy, pre. Objective, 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 objective. Depensa, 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 depensa.
Ay, anong gusto mo gawin mo mag-isa?
Hoy, wag mo kunin! Bastos to ah, bastos ka ha. Gago to ah, nang lalasit pa oh.
Bigay mo na, gusto masaktan pa eh.
Sige pre, sige pre, sige pre, sige pre, sige pre, sige.
Malat ah.
Nice one! Good job, good job, good job! Atake, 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 atake! Atake, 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 atake!
Oo, sandali. Bakit ba nagmamadali ka?
Nice, kunin natin lahat ng buff nila. Kunin nila, kunin nyo. Very good! Ito, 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 sa mid, sa mid, sa mid, sa mid, sa mid, sa mid. Yan, patay na yan, patay na yan, patay na yan.
Uy, dinadaan mo lahat sa dahas eh.
Ano bang ginagawa mo dito? Mamatay ka, mamatay ka. Nice one, Pogi! Mananalo na tayo, hindi na ako Balmond!
Hindi pa tapos.
Hindi ko talaga kamukha si Balmond. Kaya ito nangyayari ngayon. Pinapatunayan ko lang na hindi ko kamukha si Balmond.
Kamukha mo.
Ako yung BP dito, tapos mananalo to.
Hindi rin sigurado yun.
Ah, ano kaya siniswerte? Ah, ano kaya siniswerte? Takbo na, supot. Nandiyan na, inahabol ko. Nandito pala, oh. Ayun, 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 oh. Ta, da, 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 da. Oh, apa!
Ayop ka!
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa,
Ayop nito ah.
Ayan! Ayan, sige! Lab, lapit natin. Saan kayo magtatakbo? Takbo kayo! Nyo! Mga siraura kayo! Tutik-tutak ko yung mga bitlog nyo!
Masyado kang uwi ah.
Hindi nila tayo kaya. Masyado din malakas para sa kanila. Patunay lang na to, hindi ako kamukha talaga si Balmond.
Parang pinagbiyak ng bunga eh, parang kambal yan eh.
Ah, ang panahon na mismo nagsasabi, ha? Di ko talaga kamukha si Balmond. Promise yan. Sigurado at sigurado yan. Yan ang totoo. Yan ang tunay. At truth, the truth. Truth is truth. Truth versus truth. Truth is truth.
Sinungaling yan!
Diba? O, sige, sige. Uy, pumalag po, pumalag po. Sige, palagan mo, pre. Takbo na, pre, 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 pre. Takbo na, pre. Takbo na, pre. Dagan, pre, dagan, pre. Ah, wala akong magagawa dyan, pre.
Tumulong ka muna.
Ang panahon na talaga nagsasabi, ha? Hindi ko talaga kamukha si Balmond. Yan ang pagkakaalam nyo kasi nakamukha ko si Balmond, eh. Pero nagkakamali kayo dyan, boy.
Pag ako nagkamali, papuputol ko yung baba ko.
Pang! Oy! Oh my goodness! Saan ka pupunta?
Dahan-dahanin mo naman.
Wala talaga makakatalo na sa atin. Wala eh, hindi ko talaga kamukha si Balmond eh.
Mas mukhang unggoy ito.
<laughs> Hindi ko talaga kamukha si Balmond, pre. Ganyan lang ibig sabihin niyan, pre. Kaya wag niyo nang pagpapipilitan pa na kamukha ko si Balmond. Diyan kayo nagkakamali, mamen. Diyan kayo nagkakamali, mamen.
Ikaw lang ang mali.
Pak! Dito ka pa talaga, dad.
Malas naman, oh!
Ah!
Karma!
Ang bastos naman nun! Namatay pa ako, si Raulo na yan.
Gusto mo samahan ko pa ng sapak yan eh.
Jokes, nakakalakas daw pag kamukha mo si Balmond. Hindi pre, ha? Namatay lang ako pero mananalo to. Di ba sabi ko ang usapan, pag nag-MVP ako dito, pag nanalo yung laro, hindi ko kamukha si Balmond. Pero pag tanso ako dito at natalo yung laro, hands down na ako. Nakamukha ko talaga si Balmond.
Ayaw mo ba nun?
Diba? Okay mga supot, dito na mga supot. Ayan, tara, ikot-ikot na dito. Mabang busy sila.
Tagal naman nila. Dinudunggol mo eh.
Pero nararamdaman ko na ang panalo. Nasa atin ang huling halakhak. <laughs>
Ang lakas mang atat nito.
Diba?
Talaga naman, talaga!
Chill pre, chill pre. Kalma pre. Hoy, baka naglo-lord. O tara, lord na tayo, lord na tayo, lord na tayo.
Magsolo ka sa buhay, antipatiko!
Hindi ko nakamukha si Balmond. <laughs> Hindi ko nakamukha si Balmond. Dahil sigurado, panalo na to.
Malabo.
Alam ko na to. Hindi ko talaga kamukha si Balmond. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Bakit nga naarte nito?
Patay kang bata ka. Hindi ko kamukha si Balmond.
Kamukha mo.
Wala na, nagtakbuhan na sila. Ang lakas-lakas ko talaga, buhay.
Malakas makaasar.
Sinasabi ko na nga ba eh. Masyado ako malakas para sa kanila.
Pwede ba huwag mong guluhin yung salita mo, ha? Nakakabalas eh.
Ah! Ang lakas ko talaga, hindi ko nakamukha si Balmond.
Kamukha mo yun.
Ngayon, ano masasabi nyo? Ha? Ha? Ano masasabi nyo? Ano masasabi nyo?
Masakit masyado.
Ano masasabi nyo? Ha? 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 Ha?
Gusto ko manaksak sa lalamunan.
Nanalo ako, kaya wag nyo na akong tawagin na Balmond, ha? Nanalo ako, may usapan tayo lahat. Bawal nyo na ako sabihin na Balmond.
Bakit naman hindi?
Ha? Ang hindi tumutupad sa kanyang pangako ay kakarmahin. Kakarmahin yan at magdudusa sa huli. Walang future, walang kinabukasan at hindi magiging successful sa buhay.
May pasumpa-sumpa ka pa!
Ha? Ayan, MVP ako, ha?
MVP yan. Tandaan nyo, MVP yan. Di ay AI. Yan daw, oh, mga tao yan, oh. Di yan AI. Di yan mga AI, oy.
Ako?
Di yan mga AI, oh. Tingnan natin, oh. Tingnan natin, ha. Di yan mga AI, oh. Punta tayo doon, oh. AI chick. Ano yung AI chick? AI chick pinagsasabi mo dyan. Tingnan natin, ha. Oh, mga tao, yan.
Ikaw din, ha?
Oh. Nasa labi na nga yung iba, oh. Oh, kita mo yan? Hindi na yan mga AI. Akala mo lang siguro AI yan. Alam ko yung galawan ng AI. Alam na alam ko yung mga galawan ng AI. Basang-basa ko yung galawan ng AI kumpara sa totoong tao.
Tao. Ikaw, tao ka, mukhang aso ka eh.
Ha? Basang-basa ko. Pag alam kong AI, sobrang dali manalo pag AI. Pero yon mga tao yon.
Puro tao nadinig ko eh.